Tara guys, samahan nyo kami sa aming caravan marketing for our product and services. At yung itinerary nga namin ngayon ay magsisimula kami sa Culasi Antique hanggang Bugasong Antique. Anyways, galing nga pala kami ng San Jose at nag-stop over lang kami dito sa Bugasong Antique dahil nga yung rota namin ay magsisimula pa sa Culasi Antique. At pagkatapos nga namin dito sa Bugasong, madadaanan pa namin yung bayan ng Lawaan, bayan ng Tibiao, at bago kami makarating sa bayan ng Culasi. At sa medyo mahabang biyahe nga, nakarating na rin kami sa Producers Bank Culasi. At pagkadating nga namin dito, nagpahinga lang kami at nag-ayos ng mga balloons na gagamitin sa aming caravan. At shoutout nga pala sa branch head ng Culasi Branch na si Ma'am Milay. Salamat nga po pala sa libreng kape at tinapay. At sa mga oras na ito ay hinihintay lang namin yung mga kasamahan namin na from Iloilo branches. At nakahanda na nga yung aming sasakyan para sa aming caravan marketing campaign. At syempre, bago kami magsimula, nag-picture taking muna kami. At pinangunahan nga pala ito ng aming F S M E regional head na si Ma'am Ann. At pagkatapos nga namin magpa-picture, tuloy na tuloy na rin yung aming caravan marketing campaign for our product and services. Anyways, kung meron nga pala kayong katanungan regarding sa aming produkto at serbisyo, ay maaari po kayong pumunta sa pinakamalapit na branches sa inyong lugar. At habang nga kami nagbabiyahe, pakinggan nyo na lang ang aming marketing sounds.
Kabayan, paano kaya lalong mapapaunlad ang ekonomiya ng ating bansa gaya ng Japan, Thailand at Malaysia? Nang sa gayon ay maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan, lalo na sa kanayunan. Sino kaya ang maaaring makatulong sa atin?
Ang Producers Savings Bank ay mayroong kasagutan para sa magandang tanong mo, kabayan. Sa pamamagitan ng New Wealth Creation o paglikha ng bagong yaman ay magagawa nating paunlarin ng higit ang ekonomiya ng ating bansa at madagdagan ang trabaho para sa ating mga kababayan. At hindi lang foreign investors ang pwedeng tumulong sa nasabing paglikha ng bagong yaman at dagdag na trabaho. Kahit ang ating sariling magsasaka at negosyante ay malaki ang maitutulong para dito. Lalo na nga kung sisikapin nilang lalo pang palaguin ang kanilang sakahan at negosyo. Tungkol naman sa pagpapalago ng sakahan at negosyo, maraming bangko na gaya ng Producer Savings Bank ang handang tumulong sa magsasaka at negosyante sa kanilang pangangailangang pinansyal. Gaya ng alam ng lahat, ang Producer Savings Bank ay nagbibigay ng crop production loan para sa magsasaka at Go Negosyo Loan para sa small, medium, and large businesses. Hindi lang yan, ang Producers Bank ay meron ding salary loan para sa DepEd teachers at L G U employees para sa kailangan ng pamilya o puhunan sa negosyo. O ano pa ang hinihintay natin, mga kabayan? Sumama na kayo sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng ating bayan. Magsadya ka na sa Producer Savings Bank ngayon din.
Kabayan, paano kaya lalong mapapaunlad ang ekonomiya ng ating bansa gaya ng Japan, Thailand at Malaysia? Nang sa gayon ay maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan, lalo na sa kanayunan. Sino kaya ang maaaring makatulong sa atin?
Ang Producers Savings Bank ay mayroong kasagutan para sa magandang tanong mo, kabayan. Sa pamamagitan ng New Wealth Creation o paglikha ng bagong yaman ay magagawa nating paunlarin ng higit ang ekonomiya ng ating bansa at madagdagan ang trabaho para sa ating mga kababayan. At hindi lang foreign investors ang pwedeng tumulong sa nasabing paglikha ng bagong yaman at dagdag na trabaho. Kahit ang ating sariling magsasaka at negosyante ay malaki ang maitutulong para dito.
At pagkatapos nga namin sa Culasi, dumiretso naman kami dito sa Lawaan Antique para kumain ng aming tanghalian. At nandito nga kami sa Manok Tinuslok na meron silang napakasarap na chicken inasal. At kumain na nga kami at halos napuno nga namin yung kanilang restaurant. At pagkatapos namin kumain, tuloy na tuloy pa rin yung aming caravan marketing. At ang sunod na destinasyon naman na aming iikutin ay ang bayan ng Bugasong sa Antique.
Kabayan, paano kaya lalong mapapaunlad ang ekonomiya ng ating bansa gaya ng Japan, Thailand at Malaysia? Nang sa gayon ay maibsan ang kahirapan ng ating mga kababayan, lalo na sa kanayunan. Sino kaya ang maaaring makatulong sa atin?
Ang Producers Savings Bank ay mayroong kasagutan para sa magandang tanong mo, kabayan. Sa pamamagitan ng New Wealth Creation o paglikha ng bagong yaman ay magagawa nating paunlarin ng higit ang ekonomiya ng ating bansa at madagdagan ang trabaho para sa ating mga kababayan. At hindi lang foreign investors ang pwedeng tumulong sa nasabing paglikha ng bagong yaman at dagdag na trabaho. Kahit ang ating sariling magsasaka at negosyante ay malaki ang maitutulong para dito.
At pagkatapos nga namin mag-ikot-ikot, dumiretso na rin kami dito sa Producers Bank Bugasong. At ito lang po for today's video. Salamat sa panunood!